Uy, si Dudong. Kuha ng kawayan. Lalagay niya sa tanda ng mga kalamansi.
Buti na lang, nalabasan ko na kahapon.
Bakit?
Kuha ka ng magandang picture.
<laughs> Ayun yung aking papaya, oh.
Sabuto na kayo.
Nakamani Pacquiao pa si Dudong eh. Ay, ito ako sa tuktok ng aming kalamansian. Aray ko. Hindi ako nakapagdala ng itak. Dapat na nagdala din ako para yun, masukal yun. Hanggang dyan. Hindi ko yung bigat. Diba? Ang ganda ng view. Ah, kalamansi oh. Yan oh. Kitang-kita na. Kadalawang taon na yung kalamansi mo pa, no?
Tatlo yata.
3 taon?
Tatlo.
Diba? Yan. Andun ang aming bahay. Takpan ng mga saging. Ito. Ito ako sa baba. Oh. Diba? Yung si Marky pala, nagtataba si Marky doon sa ano. Yan, oh, yun. Ah, hanggang doon yung kalamansian yan. Pag ganun. May mga stick-stick na yan. Ayun pa yung mga maliliit na pahabol. Hindi ba? Sarap manguha ng kalamansi, kate. May tao yata nagtatawag. Yung ano pala, oh, yung tundan, hindi pala napusuan. Pusuan mo na.
Oh.
<laughs> Ganto. Pusuan yung saging. Kasi maano na, oh, mahaba na yung kanyang puso. Tao pala dyan. Ay, dyan pala sa baba. Ayun, ang ganda ng view. Ayun. Sarap ng buhay sa bundok. Yan, kay Macdo. Lalaga daw niya.